Isa ka ba sa mga nagtatanong kung anong ginagawa sa mga tira-tirang fried chicken? Tara, madali lang yan. Hi, ako nga pala si Son. Isa akong small content creator at at the same time, meron akong negosyong fried chicken business. So maraming nagtatanong sa atin kung ano yung ginagawa natin sa ating fried chicken ng mga tira-tira. So hindi talaga maiiwasan na sa ating pagbebenta araw-araw ay meron tayong tirang fried chicken. So ang ginagawa ko po ay ginagawa ko siyang fried chicken sisig. Hindi ko na po siya ibinibenta kinabukasan kasi gusto ko na maserve yung ating produkto na fresh talaga at hindi bahaw. So ito po pala ay ulam lang namin ngayong araw at ito rin ay pwede niyong ibenta per serving. So nakadepende na po sa inyo kung anong gusto nyong gawin dito, gawin nyo bang ulam o ibibenta sa mga customers nyo. So dito ay ginayat ko lang yung ating fried chicken na tira sa maliliit na hiwa at naghanda na rin ako ng sibuyas, maraming sibuyas yan mga kabitsin. Mas masarap kasi mga kabitsin pag maraming sibuyas yung ating sisig. Yan, hinihiwa-hiwa ko lang siya ng mga cubes-cubes. At pagkatapos niyan, maghiwa na rin tayo ng kaunting bawang lang mga kabitsin. Hindi naman importante na maraming bawang. Ang mahalaga yung sibuyas, dapat mas marami para mas masarap. Ayan, uh, hiniwa-hiwa lang ko lang maliliit at hindi ko na binulatan kasi yung balat ay dagdag na rin sa aroma, aroma niya. Pagkatapos, yung ating namang uh, sibuyas dahonan. Yan yung tawag sa amin dito eh. Yan, maraming sibuyas dahonan para mas masarap. At dagdag, dagdag na rin sa attraction ng ating pagkain na talagang malasang malasa siya. Yan, pagkatapos niyan ay lemon. Importante yan mga kabitsin para may kaunting asim yung ating uh, sisig. At pagkatapos ay syempre yung sili para maanghang yung ating fried chicken sisig mamaya. Ayan lang. Napakadali lang yan mga kabitsin, kahit kayo dyan ay kayang-kaya nyo itong gawin. Ito yung ating mga sangkap na inihanda at gumamit tayo ng Lady's Choice Real Mayonnaise. At ito na yung ating fried chicken. At pagkatapos niyan, nahanda ko na yung mga ingredients. Nagpainit na ako ng kawali. Tapos yung ating namang butter. Yan. Tinunaw ko lang siya. Yan. At pagkatapos niyan, inilagay ko na yung kaunti lang na sibuyas. Tapos uh, yung bawang natin. Ginisa ko lang ng kaunti. Tapos ilagay ko na yung ating fried chicken na ginayat. At pagkatapos yan, halo-halo. Halo-halo lang ng mga konti mga kabitsin. At maglagay na tayo ng ating uh, mayonnaise. Baliktad pala yan mga kabetsin. As, dapat unahan nyo muna ng timpla. Ipanghuli ninyo na dapat yung <laughs> mayonnaise. Pero okay lang yan. Kami lang naman yung kakain eh. Masarap pa rin naman. Pagkatapos, yun naman yung ating pampalasa, Magic Sarap. Wala mo ng bitchin kasi yung ating manok, marami ng bitchin. <laughs> Pagkatapos, yung ating liquid seasoning. Yan, halo-halo lang. <clears throat> Excuse me po. Yan. Tapos, yung ating maraming sibuyas. Yan, mekos-mekos lang mga kabitchin. Mekos-mekos lang, mekos-mekos. At pagkatapos niyan, ang atin ang mahiwagang itlog. Yan. Masarap talaga yung sisig pag may itlog mga kabitchin. Meron siyang kakaibang lasa. Naiwan ko ba? Uh, pinagsama ko na yung nanay at anak. <laughs> Ewan ko, sinong nauna dyan mga kabitchin? Yung itlog ba o yung manok? Hindi bale, ang importante ay nagsama na sila sa ating niluto. At yan, nilagay ko na yung ating sibuyas na dahon at lemon at kaunting paminta. At madali lang siya mga kabitsin, napaka-basic lang. Tapos okay na yan. Ready to serve na mga kabitsin ng ating special fried chicken sisig. Kahit kayo dyan, kung wala kayong maisip na luto, kung marami kayong tira-tirang fried chicken, lalo na ngayon na patapos na yung school, ay panigurado na pwede nyo itong gawin at pwede nyo ibenta para mas kakaiba naman na putahe ang inyong maserve sa inyong mga customers. So ayan oh, napaka-basic lang, parang ano, parang lechon din. Di ba? Oh, yan. Tara, kain na mga kabitsin. Solve na solve na yan, oh. Oh, di ba? Mm. Lagay na din sa ating biko. Yan yung ating biko. <laughs> Yan. Tara, kain mga kabitsin. Samahan nyo ako. So yun lang mga kabitsin. Maraming salamat sa suporta. Bye-bye!